Aba? Ay, di ni pala eh, may tindahan na eh. Ay, yung tindahan na eh.
Ala, isa inay ha. Magaling yung kahit paano may kitang kaunti.
Aba? Pagaling. Ano?
Kaya, pili na kayo. Maganda na kayo sa Pasko. May mga pansitin.
Ay, kasarap nga maganda ay, wala namang kakwarta-kwarta din.
May pangulam.
Ay, ano ka rin mga are?
Areho, may pangulam. Pili na kayo din ng pangulam ninyo.
Aba?
Oh.
Ay, ayos nga are.
Eh, ayos nga yan. Panghanda sa Pasko.
Nako, ay, wala namang pira eh. Paano ka are?
Di tawagin na lang niyo ako pagka kayo nakapili na. Ako lang may gagawa din sa loob.
Oo ah. Ba, ikaw sarap nga na re. Ay, ano na lang siguro yung Yakult na are. Are, ay maganda sa kasmura.
Oo nga, nanay.
Ay, teka muna nga pala. Ako nga pala hindi pa nakakabayad. Oh, kahit na palang na yung makakalimutin. Oh.
Nanay, huwag niyo nang bayaran. Di naman kita ng inay.
Ala, hindi maaari yung gayon. Masama yung gayon. Eh, baka eh, mamanahin pala yung mga anak. Masama yung nagulang sa kapwa. Pag may kinukuha, ay binabayaran. Ay.
Bakit gaho?
Aba, eh, sukli ko.
Magkano ho?
Eh, 50.
Saan nga kayo galing?
Di na sa loob, ba't ako may ginagawa?
Hindi niyo ba bantayan yung tindahan?
Bakit ga?
Para nanay Agapita, may kinuha diyan.
Ba't anong kinuha noon?
Ewan ko, ba't parang may kinuha diyan kanina eh?
Ay nako, hindi ko na nabantayan ang tindahang aray. Ano kaya kinuha noon? Oh, baka nagkukulang itong aming panindang ito.
Aba, teka muna. Parang doon ay may palaman sa tinapay. Tapos makabili nga muna nga. Masarap yun eh, ha, tinapay pag may palaman. Ah, teka muna, ako may nakalimutan.
Eh, ano yung nalimutan kaya?
Ay, aring palaman. Magkano ka aring garne?
Ah, iyan ho, 50 yan.
Oo, tama-tama. Ako may tinapay sa bahay eh. Masarap pag may palaman kaunti.
Ay, uho nga.
Ay, 50 pala are.
Uho.
Ay, tayo muna. Oo, are, bayad. Salamat sa inyo.
Sige ho.
2,000 years later.
Teka muna. Ay, parang wala ang aking wallet. Pa, ay nakalimutan ko pa yata doon. Teka. Ay, teka muna. Ay, nakalimutan ko din ang aking wallet eh.
Saan ho?
Eh, din eh, pinatong ko din eh.
Wala akong kami nakikita diyan.
Ala, di ko lang pinatong kanina eh.
Ay, kita niyo, parindala nakapatong diya.
Ako nalalaglag sa daan ang inyong wallet.
Wala kami nakikita diyang wallet.
Ala, hindi. Itila ko lang din anak ko, wala doon eh. Hindi, ay, baka nakikita mo, tinatago mo lang.
Ay, nako,
Wala ho, wala akong nakikita diyan.
wala kami nakikita ho diyang wallet.
Nako, ibilang man yung 2,000 eh, pambayad ko sa card.
Nako, ay sayang, maswerte makakalimot no.
Nako, ay, oh, sa lolo ko kukuha ibabayad doon.
Ay siya, gana rin yung nanay.
Oh.
Pautahin ko na lang kayo ng 1,000 para kayo may budget yung card.
Eh, siya, ikaw.
Oo, oh, aray. Oo.
Ay, inyo babalik yan.
Oo, ibabalik ko are. Ay, sayang, 2,000 laman ng wallet na yun eh.
Oo, babu.
Pampaikot namin yan sa aming tindahan.
Maswerte, makakalimot no.
Oo, ah, sige.
Gagayaon. Mm. Ima, tignan natin ang wallet na iwan daw ng nanay Agapita.
Ay, ako titignan ko kung ano naman.
Ito na, magkano kaya laman yan?
Ako na, ako na, na.
2,000 daw yan. Nako. Nasaan ang laman noon? 2,000 daw laman yan eh. Wala man yata laman. Ayan, naku, ang laman, 2 piso. Kala ko 2,000 daw ang laman. Diyos ko po, Ama, sa langit.
Nautakan tayo ng nanay Agapita.
Tek Na Yan.